Ayan, hello guys. Nandito kami ngayon sa tabing dagat. Ayan. Ayan oh. Ang daming bangka. Nagdala na lang kami ng pagkain. Oh, wag dyan. Mainom. Inom ng tubig. Andyan may ano dyan. May baso. Nandyan yung baso.
Kain muna bago inom.
Oh, kain muna bago inom. Nandyan ang baso sa ilalim. Opo. Oh, enjoy ang dalawa sa pagkain. Kasi kung sa bahay, konti ang kinakain. Oh, dito tayo.
Diyan muna, diyan.
Oh, mas maganda pala dito. <laughs> Ito yung ano natin. Ito yung ating kusina. Oh. Oh, doon kay Luloy, dali.
Kenzo.
Doon. Sana yung isa. Ay, uminom ng tubig. Tama na yan. Enough na. O, punta na doon. Kumain. <laughs> Enjoy yung dalawa. Oh. Oh, kuya, punta na doon. Punta na doon. Ayan, enjoy ang dalawa. Oh, kumain ng marami ha.
Kuya.
Oh, kuya doon. Oh, wag.
Kuya, your turn.
Oh, your turn. Then Kenzo, Kenzo, halika.
Kenzo.
Your turn.
Kenzo's turn.
Kenzo's turn. Ayan. Daming kinaka... Oh, yan daming kinain.
Where's Kuya?
Oh, kuya, ikaw naman. Dali.
Kuya's turn.
Oh, dali. Luloy.
It's Kuya's turn.
Oh. Oh. Mag-ayos.
Ayos. Oo.
Kain, dali. Oh. Uy, very good. Ayan. Yan ang maganda dito. Kasi pag mga batang hindi ayaw kumain, dinadala lang dito.
Malaglag ikaw dyan.
Kenzo.
Oh, ikaw naman, Kenzo, halika. Kumain ka na, dali. Oh, ma.
Kenzo's turn.
Ta, ang kinain mo, ubos lang. Yan, enjoy yung dalawa. Ganito palang magpakain. Makakain ng marami. Kaya pagkatapos ninyo, kami naman ng mga malalaki. Oh, <laughs> si Joy Joy. Oh, dito kami sa tabing dagat. Oh.
Ayan. Uy, ang daming kinain na. Oy, sus!
First, Kenzo.
Ta.
Uy!
Ayan, mas enjoy ang dalawa. Oy, wag asus ta. Saan ka pupunta? Matumba ka.
Kenzo! Kenzo's turn!
Oy, oy.
Hala, andyan na motor.
Ala, andyan ang motor.
Hala.
Nabalik. <laughs> Kiyo, may sugat ka na sa ano ha.
Kenzo's turn! Kenzo's turn!
Wag takbo ng takbo. O, dito na lang.
Huwag dyan!
O, andyan yung motor.
Kenzo!
Ala, sige.
Kenzo! Kenzo's turn!
Ay, uuwi na lang tayo kung ayaw kumain.
Uwi na lang, uwi.
Uwi na lang tayo.
Kenzo!
Pag hindi kumain, uwi na lang tayo.
Balik!
Ala, bye-bye, Kinso.
Bye-bye!
Ala, pag hindi kumain, uwi tayo.
Oh, Kenzo, Kenzo.
Oh, punta na doon. Oh. Kumain ng mabuti. Kasi kang hindi kumain, oh,
Ay, wala na chicken. Oh, bigyan kita ng chicken. Chicken, chicken.
Kenzo's Wanda.
ubos ang kinain sa katatakbo. Ay, itong mga apoy.
Wanda, wait!
Salamat sa panunood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog.
Ah.
Ayan, diretso ang panunood. Diretso ang kain ng dalawa. Pero yan, tumatakbo. Takbo ng takbo.
Kinakapoy.
Kaya nga.